Good morning! And for today's video, samahan niyo ako sa pagpasok sa aking trabaho. At ang vlog na to is a day in the life ng isang, ano ba, <laughs> nagtatrabaho sa isang supermarket. Basta ganun. And for today's video, voice, voice over lang ating gagawin, no? Kasi para kakaiba naman, gaya naman natin yung mga nauuso ngayon voice over. At nandito ako sa bus stop at hinihintay ko yung uh, bus ko. I think four forty-five ako nakarating dyan, yun yung unang bus na sasakyan ko, pero ang dating pa niya is four fifty. Yun yung dating. At ngayon ay Sabado, yan, dumudukot ako ng aking card at magpa-recharge tayo ng three B D kasi one week ang aking, every one week nagre-recharge ako ng aking uh, pamasahe. Pwede naman yung one month, which is twelve B D, pero mas prefer ko kasi yung every week ako magre-recharge. So yan, imo-imo lang, medyo malamig ang panahon. So yan, parating na yung bus. So sa part na yan, medyo matagal kasi yung nauna sa aking kabayan, si ate isa, nag-recharge din siya ng uh, kanyang card. Sobrang tagal ni kuya at ako na ang susunod dyan. Kaya lang ang tagal, ang tagal niya magpindot-pindot man, oy. So ayan, anong oras na bago matapos yan? Basta yun, ang tagal niya. So after less than ten minutes, I guess, simula nung sumakay ako hanggang dito sa ba- bus, Manama Bus Terminal yan, nakarating na tayo dyan. At uh, sasakay na tayo sa pangalawang bus. Kaya lang yung bus na sasakyan ko papuntang S A R is wala pa. So hinihintay natin yung bus at saka yung driver <laughs> syempre. Yan, scroll, scroll lang tayo dito. Nilalanghap natin yung katahimikan kasi wala pa dyan masyadong tao. At yan, scroll scroll lang tayo ng ng, uh, cellphone. At medyo malamig ang panahon kasi sobrang open lang ng area na to kasi malapit na to sa dagat. Yan. After ten minutes, I guess andyan na yung, uh, bus na sasakyan ko at ang number thirteen yung aking sasakyan na bus papunta yung S A R at saka S A R Atrium. At medyo marami-rami na yung makakasabay natin dito. Kaya yan, papunta na yan sa aking trabaho.
सार में जाएगा, कराना से होके सार जाएगा ना।
Finally, nandito na tayo ngayon sa S A R, sa aking work area. At yan, makikita nyo na building na yan, ano yan, ah, ah, Saint Christopher School. I think mga British school yan. So ito yung ating workplace dito yan sa may Nakheel Center. At pamilyar na ako dito sa area na to. Agamay ko na itong area na to kasi before, nung nagtatrabaho pa ako sa Giant, uh, dito kami nakatira sa area na to. Kaya alam ko na yung mga pasikot-sikot na to. Itong Nakheel Center na to, dati yan, hindi yan Tamimi, dati yung Alusra. Yan, may mga Costa dyan, mga coffee shop, may Starbucks din dyan, may mga kainan din dyan. So yan, yan, dyan tayo nagtatrabaho, yan Tamimi Markets na yan. So ayan, papasok na tayo sa ating trabaho. At yan, Nakheel Center yan. So pinapakita ko lang sa inyo. Yan, papasok na tayo dyan sa entrance ng market. Bali itong aming market is parang ano lang siya, parang express lang siya. Hindi siya supermarket, hindi siya hypermarket. So yan, medyo natakpan natin yung ating camera, di ba? <laughs> Hindi ko napansin, natakpan ko pala. Ayan, papasok na tayo sa, sa receiving. Diyan ang aking area. At yan, magpa-punch na tayo. Yan. Yan na yun. So after ko mag-punch uh, in, uh, isa sa mga routine ko every morning is maglinis muna ng area ko. So after ko maglinis yan, busy-busy na tayo dyan kasi kahapon, which is Friday, is day off natin. So pagdating ko kinabukasan, Saturday, ang dami ko ng mga pending na invoices na kailangan ko i-validate, kailangan ko i-encode. At that time, nagsesegregate tayo dyan ng mga invoices na kailangan ko i-validate. Tapos yung iba naman ay sa fina-file natin. So after ko masegregate, so ating i-enter sa system, i-encode natin kasi kailangan natin ma-encode saka para ma-validate, para masubmit natin sa accounting department.
At isa din sa mga routine ko, uh, magbasa ng mga email, sumagot ng mga email kasi baka may mga may price change, baka may mga promotion, at may mga barcode na hindi na-scan na kailangan kong isend sa purchasing. Basta sa lahat ng mga nangyayari sa na may kinalaman sa market is kailangan kong alam ko. Pati yung mga promotion dapat alam ko. Basta yan, busy na ako dyan. So yan, nakikita nyo naman na nagre-receive tayo ng deliveries. So isa din yan sa mga ginagawa ko. Siyempre, kailangan ko mag-receive ng mga items. At that time, I think nada yan, mga fresh items yan. Siguro mga around uh, eight thirty na yan. Kasi hindi ko na masyadong tinitingnan yung oras kasi sobrang busy na ako kapag gaganyan mga oras. Parang ano na yan, uh, overload na ako sa aking ginagawa niyan. At yan, scan-scan lang tayo dyan, tingin ng ano, expiry date. Siyempre, kailangan mo din tingnan yung expiration date ng items, lalo na sa mga fresh. Kailangan mong tingnan kung baka mamaya expired na siya. Tsaka yung presyo, tinitingnan ko rin dyan yung presyo na nasa invoice. Basta busy-busy na ako dyan. Hindi ko na, na, hindi na ako masyado nakapag-vlog dyan. Dahil sa sobrang busy today, hindi ko na namalayan na one thirty na pala. Ngayon lang pala ako magla-lunch break at ang ulam ko yung adobo at yung kape, ba, pabawi na yung asawa. Meron pa akong pagkain na pang-breakfast, mga tinapay dyan. Yan, kain tayo! Sobrang daming delivery, sobrang pagod. At dito naman, yan ay alas tres na to ng hapon. Kailangan na natin mag-submit ng ating report. Isa dito sa aking mga ginagawa is mag-submit ng report. Siyempre, yung mga invoice na na-validate natin, kailangan natin gumawa ng report para isubmit natin sa, sa accounting department. Tapos, kailangan ko din mag-email dyan. Mag-email din ako dyan kasi yung mga, yung mga items na na-receive ko ngayong araw na to na may mga price different. Tapos, yung mga barcode na hindi ma-scan na kailangan ko ding i-email na isend ko sa purchasing department. So, ayan. Sobrang nagmamadali tayo dyan kasi ano na, ang susunod ko kasing biyahe is three thirty-seven. So, kailangan natin magmadali.
Sa wakas, uwian na. Pinakapaborito ko sa lahat. After nine hours na magtatrabaho, sobrang pagod. Yan, uwian na tayo. At yan, nagmamadali na ako dyan kasi malapit na dumating yung bus, bus, bus ko. <laughs> Kasi three thirty-seven yung dating niyan. At gusto ko palang i-shout out si Sir Noel. Salamat sa iyong panonood. Huwag kang mag-alala once na may job vacancy dito sa store namin, uh, i-inform kita. At yan, salamat sa inyong panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe. At thank you Lord sa natapos na araw, sa trabaho na to na meron ako. Thank you Lord at sa susunod pang mga araw, sa panibagong bukas. Okay lang mapagod, okay lang magpahinga, basta huwag susuko. Salamat!